Ano po sa lahat? Hingi po sana ako ng tulong kasi yung anak ng amo ko, pinakialaman, ginalaw ako. Tapos nagsumbong ako sa amo ko kagabi. Sabi niya, bakit daw hindi ko agad sinabi? Sa sobrang takot ko, natatakot ako magsalita. Dahil pagkatapos akong galawin ng anak niya, pinagbantaan ako na kapag nagsumbong daw ako, dadalhin niya ako sa disyerto at magpapatay ni babaw niya ako doon. Ngayon, kinausap ako ng amo ko kanina umaga. Sinabi ko sa kanila lahat-lahat. Ang sabi pa ng anak niya kagabi, ako daw ang kusang lumapit sa kanya. Natutulog siya, nandun daw siya sa loob ng Mylas. Ako daw lumapit sa kanya. Paano ko gagawin yun? Nasa sala ako, nagtatrabaho, naglilinis. At hindi ako tanga para ipain ang sarili ko sa kapahamakan. Ngayon, kinuwento ko lahat sa amo ko. Ang sabi niya, kung gusto mo umuwi, maghintay ka ng 2 buwan. Bibili kita ng ticket mo pero sarili mong pera. Dahil hindi mo pa natatapos ang kontrata, uwi ka na. Sinagot ko siya, paano kung matatapos ang kontrata ko, nasa peligro na yung buhay ko? Paano kung magbuntis ako? Ang sabi niya, pagkatapos ng isang linggo, papacheck kita. Kung buntis ka, ipapatanggal ko at pauwiin kita. Kailangan pa bang maghintay pa ako ng isang linggo bago makaalis dito? Yung anak niya, drug addict. Kaya takot na takot ako. Gusto ko na lang umuwi. Ayoko na. Natatakot na ako. Wala pa naman akong hawak na pera pambili ng ticket ko. Tulungan niyo ako, please. Tulungan niyo ako. Sana matulungan ako. Makaalis na dito. Natakot na ako. Hanggang ngayon, masakit pa yung ari ko nung pinakialaman niya ako. May pasa din ako sa binti. Tapos yung hita ko, sinuntok niya para hindi ako makagalaw. Pati braso ko masakit. Buong katawan ko dahil sinalya-salya niya ako sa sala.